Bumuhos din ang emosyon sa libing ng rape victim na si Anria Espiritu. Ang nobyo ng biktima hiniling sa Pangulo na ibalik ang death penalty. Nasa gitna ng aksyon si Mia Reyes.
Bakit nila pinatay si Ann? Bakit? Bakit kaya?
Mabait at maalalahanin na anak. Ganito inilarawan ng kanyang mga mahal sa buhay si Anria Espiritu. Siya ang dalagang ginahasa at pinatay noong isang linggo sa Calumpit, Bulacan. Emosyonal ang mga kaanak ng dalaga bago pa man siya ilibing.
Bakit nila pinahirapan si Ann?
At nang isa-isa nang magpaalam sa kanya, dito na bumuhos ang galit nila sa apat na suspect na lumapastangan sa dalaga.
Mamamatay din sila! Mamamatay din sila!
Para sa inang si Gloria, makakamit lang nila ang hustisya kapag nahuli na ang isa pang suspect na pinaghahanap na ng otoridad. Nauna nang nadakip ang mga suspect na sina Elmer Hoson, Ramil de Arca at Melvin Ulam.
Pagkamatay ng aking anak ay maging malaking aral sa mga kabataan. Mahal na mahal namin siya. Mamimiss namin ang anak ko.
Ang nobyo naman ni Anria, labis ang panghihinayang dahil hindi na matutuloy ang plano nilang pagpapakasal. May panawagan din siya kay PNoy.
Pagdating ng araw, mga boss mo, mga drug addict na lang, mga katulad ng gumawa sa kanila. Ibalik niyo na po yung death penalty.
Tanging dasal na lang ngayon ng mga kaanak ni Anria, mahuli na sa lalong madaling panahon ang isa pang suspect. Umaaksyon, Mia Reyes, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2014.